Ngayong Hunyo, tampok ang samot-saring istorya ng pag-ibig sa pagdiriwang ng Pride Month. At kung usapang sports, hindi naman nagpapahuli ng inspirasyon ang hatid ni Filipina World Pool Champion Rubilen Amit. Ang kwento sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Marami ng atleta ang umukit ng pangalan sa kasaysayan ng Philippine sports dahil sa ipinamalas nilang galing at naiuwing medalya sa international competition. At sa usapang billiards naman, hindi na maaalis ang pangalang Rubilen Amit dahil siya lang naman ang kauna-unahang two-time women's pool title holder. Bukod dito, hindi lang panalo sa karera si Rubilen, kundi maging sa kanyang buhay pag-ibig kasama si Jassy Salvador.
Years and years ago, 20 years ago actually, nag-meet kami sa, may ano kami, maliit na kainan sa UST. And then, yun yung isa sa mga negosyo ng parents ko. And then, ako noon, graduate na ako. And then, sila, yung friends niya, would, kumakain doon, ganun. So, doon kami nag-meet. Pero sobrang haba ng story eh. Maraming mga taong involved bago,
May common friends na lang.
May common friends.
Sa loob ng 2 dekada, aminado ang Q-Star na marami na silang hamon na pinagdaanan na nagpatibay sa kanilang relasyon. Lubos din nagpasalamat sina Rubilen at Jassy sa isa't isa.
I'm very thankful na I have a partner who really supports and tries to understand, well, she does, tries to understand me most of the time.
I just want to say na I appreciate everything that she does, not only for me and for my family and for everyone around her, kasi she's genuinely a very generous person. Tsaka she always thinks about others. So yun, I just want to say I appreciate you. <laughs> Yeah.
<laughs> Meron kang kape sa akin mamaya. <laughs>
Ngayong Hunyo, ipinagdiriwang ang Pride Month sa buong bansa na nagpapatunay na hindi hadlang ang kasarian sa usapang pagmamahalan. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.